So hello guys, uh, ngayon po ay uh, luluto tayo ng uh, sinigang sa corned beef. Tingnan natin itong mga iluluto ko. Uh, ito ay isang experiment, pero tingnan natin, okay? So ito yung mga sangkap, okay? Okay, uh, ito corned beef to, export ng Argentina. Yan. Ito yung gagamitin natin pang uh, pampalasa. So beef. So meron pa ako dun buto-buto, tapos uh, sitaw, la, labanos, at uh, dinamihan ko na rin itong uh, okra. So uh, lagyan natin ng magic sarap. Meron siyang dalawang sili, may sibuyas. So uh, para maging sinigang, lagyan natin ng mamasitas. Tapos may optional ako na pandagdag lang gulay. Ito po sa akin lang, ha, okay? Ito yung aking optional na pandagdag lang. Okay? Ayan, pechay. Pechay. Pero kung ayaw nyo, eh, wag nyo na ilagay. Pero ako, ilalagay ko siya para kasi more on gulay tayo ngayon eh. Pero ang the best talaga ko, ito lang. Siya lang po. Okay? So, hihiwain na natin sila at hugasan. Okay? Para ma-prepare na po natin silang lahat. So, himay-himayin na natin silang lahat. So, ayan. Ready na yung ating uh, uh, ready na yung ating uh, iluluto. So, hintayin na lang natin na uh, lumambot yung baka. So, bali ito, yung pechay, optional lang to po. Optional lang po yan. Okay? Kasi, uh, eh, ito lang yung gulay natin eh. So, hindi natin nabili iba. Kaya, uh, ito yung ilalagay ko. So, yung pinakuluan ko, yung pinakulo kong baka, itatapon natin ngayon ito. Yung unang pakulo niya, itapon natin, okay?
So malambot na yung ating uh, pinapakuluan. Lagay na natin tong sibuyas at kamatis. Pero mahina pa rin yung kanyang uh, apoy. Right? Tapos susunod na natin itong mga recipe natin. Yan, mga gulay. So after nyan, titikman natin mamaya. Okay? So lagyan natin ng salt. Yan, para po yung lasa niya mas masarap. At magic sarap. Lagyan na natin siya ng mamasitas. Tingnan natin, mas maganda kung lahat daw eh. Pero kalahati muna. Kasi titikman natin yan. Tapos lagay na natin ito. Yan. Okay? So, tikman na natin siya. Sakto lang yung asim niya. Yung alat at yung linamnam. Parang perfecto ah. Wala pang lahat yan ah. So, lalagyan na natin yung gulay. Sunod-sunod na yan. Natin sitaw. Lagyan na natin okra. Yan. Kung gusto niyo na maanghang, pwede niyo kayatin itong pinakadulo. Maanghang. Pero ako ayoko masyado maanghang, kaya ilulubog ko na lang siya dito sa taas. Yan. Mamaya paghalo natin yan, iilalim na yan siya. So, ilalagay na natin itong corned beef Argentina. Okay? Uh, sa huli, ilagay natin pechay. Wait lang. Yan, corned beef. Ngayon, ilagay na natin yung Beef.
Natin yung
Okay. So, mamaya yung pechay. Kasi yung ano, yung, yung kwan kasi optional lang may pechay natin yan. Ilagay natin pechay dyan. So, ito yung pechay. Okay. Ito yung pechay. Okay. Ayan. Ayan. Daming gulay. Hindi natin siya pwedeng labo-labuhin kasi hindi makikita yung ano, yung ating uh, uh, tawag niya, pechay, corned beef pala. Ayan. Okay. Alright, galing ha. Oh, grabe, ang dami. Ang daming gulay niya. Ah. Tikman natin. Oh my God. Sarap. So, ito na po, tikman. So, ito na po. Ito na po. Tikman na po natin itong aking recipe. So, tingnan natin kung masarap talaga siya. Ito po yung corned beef po. Mm-hmm.
Tapos may beef pa siya. Ayan po. May beef siya. Okay. Tikman natin uli. Grabe, ang sarap. Mm. Ay, hanggang dito na lang. Maraming salamat. Sana po ay nagustuhan niyo aking lutong uh, sinigang na corned beef. Hanggang sa muli.